Shout out sa ating mga kabinders dyan. Good morning, good morning. September 21, 2024 tayo mag-vlog. Kahapon wala akong vlog dahil puro bangus. Ngayon mag-ikot tayo ng ano, testingin natin kung anong sitwasyon ng mga bintahan ngayon. Medyo mataas dahil maulan-ulan na panahon tayo.
Yung ulo ni Badyang.
Sipag ng kaibigan ko ah. Iskalo pa rin. Parang maliit. Mataba siya, no? Scallop.
Hello, Spilo.
Sarap sa adobo yan. Magkano yung tumpok mo rito sa scallop mo? 50 pesos? Scallop. Ito, hipon.
80.
50 pesos yung tumpok. Pang ano, pang ukoy.
Kahit gaano karami pera mo, wala ka mapapakyaw.
Meron tayong espada. Magkano espada mo, be?
100.
100 ang tumpok.
20. Pangkilaw, pamprito, pandae,
Eh, itong talaba mong ano, sariwa.
Ay, di 50 lang. Sa palengke, 100 yan. Ma, yung ano
150?
50 lang, grabe siya.
Oh, kala ko 150.
Ako manggagawa eh, 50 lang. Pag ipinforward ko, 100 na. Yan na lang hindi may mo. Yan lang naman talaga yung 5 kilo, dinagdagan ko lang.
Ayan.
Ay, napakyo ko ng isang banyera. Nilabas ko yung puhunan, saka may tubong 500.
Ayan. Sabado tayo ngayon mga kabinders.
Oo, 50 isang daan.
Maraming maraming salamat nga pala sa aking mga mabutihing subscriber. At maraming salamat sa mga support niyo sa aking channel, VENDOR MIX Official. Yan, meron tayong dagupan, 180 isa. Dagupan, ayan, may 130 isa.
Dilis, dilis, sariwa.
Yan, may 80 isa.
Ilang view mo na ba? May 1,000 view ka?
Ayan, meron tayong dagupan, 150 isa. Ang sariwa naman tong dilis mo. Magkano dilis? Wow, fresh na fresh. Sarap sa torta yan, oh.
Bagong ligo.
Bagong ligo. Tindero walang ligo.
Ano? Kaya kalbo, ubos na, kita na naman. Wala. Konti lang ang pakyaw.
Magkano dito?
30 lang
130 kalahati. Samot-sari. Dito sa Bisogo mo?
20.
280 ang kilo, 1/4, kalahati, 140. Dito? Same lang. Ay, yung tuna mo? 220 ang kilo. Okay. Dito sa Bicao? 260 ang kilo. Itong banak. Itong slice, 200 ang kilo. Yeah, 50 pesos lang.
Rigor! Tanggol! Rigor, viral.
Oh, viral yan si Igor.
50 lang.
50 lang, 50 lang.
Na, 50.
50 lang, 50. Yan, 50 pesos. Lamang. Ayan, meron tayo ditong tamban. Oh, meron na tayong mga isdang tamban. 50 pesos ang tumpok. Ayan.
Meron na, mahal pa.
Mahal, nagmahal. Yan, dilis mo, magkano?
50 rin.
Parehas lang, 50 pesos. Bayan, good morning.
Morning sa'yo.
<laughs>
Shout out everybody.
Pinakas. Magkano yung pinakas mo?
Oh, alam na.
130 kilo ay tumpok.
130 sa tumpok.
May 120, may 100, may 90.
Na, libre mamili, daming price oh.
Oo.
Maraming mapagpilian.
Bili na kayo.
Ano yung nakadaing?
130 lang yan, 130.
Yan yung dinaing nila, 130 ang isang plato.
Na, everybody nagpurubugris.
Ayan na. Ito yung nakadaing na.
Alin sete? Yan.
Yan, nakadaing na.
Ito, gawang-gawa na.
Nakadaing. Padoble ha.
Yan, may 100 isa. 90 isa.
Tulingan. 160 ang kilo ng tulingan mo, Kuya Loloy.
160 hanggang 150, oh, Miss. Miss Balak.
160 ang kilo. Kain na. Ano ulam natin? 160 ang kilo, tulingan. 50 pesos, tumpok. 100 isa. And 75 isa. 90 isa. May sounds, may sounds. Manok.
Ay, gulay, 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 oh.
Dalawa lang na pwede.
Tilapia mo, magkano? 120 na ang kilo.
4 mil eh.
Yan, pusit. Yellow pin, 230 ang kilo.
2K lang, 2K.
Oh, may sound pa. Wala pa kayo si Brenda? Salubong kami ni Boss Lando, bumalik ako. <laughs> Yan, yung yellow pin. Dito sa yellow pin mo, magkano? 220 ang kilo. Tilapia. Ayan, tilapia.
Ayan yung sitwasyon natin ngayon dito sa Malabon Fish Market. Medyo mataas po talaga yung mga bintahan natin ng mga isda at yung bangus po natin dagupan. Medyo mataas po talaga. 180 na po yung puhunan. Bintahan dito po natin sa fish market. Malabon, 200 ang kilo. Yung malaki nila oversize. Yung maliit naman nila per piraso may 120 isang piraso, mayroong 130 isang piraso. Per piraso na po yun. Ako'y magpapasalamat nga pala sa ating mga viewers at po sa mga subscriber po, sa mga subscriber ko. Maraming salamat po na walang sawang nanonood sa aking video. At salamat po sa inyong mga suporta sa aking mga video po.
Ano sa inyo, te?
Naway huwag po kayong magsasawa.